Pagkagaling nga namin ng Albay, nagpahinga nga muna kami ng mga dalawang oras dito nga sa bahay pa nila Mitch. May naabutan nga kami ditong kalamay na naka-plastic na, pati na rin nga suman. So yun nga, pinadala nga sa amin yun ng mga uuwi nga ng Maynila.
Yung
Kapatid nga ni Mitch na may sasakyan, hindi nga sila sumama sa Albay kasi nga may pasok pa nga kinabukasan ng maaga pa. Kaya umuwi din sila ng maaga at ayaw din nilang mapuyat sa biyahe. Yung mga nakasakay nga sa kanila nung papunta nga kami dito, dito na nga sumakay sa van kaya medyo masikip nga kami ngayon. Past six na nga kami umalis dito sa Mayragay, pauwi nga ng Manila.
Sa
Sobrang pagod nga namin, lalo na nga yung mga pumunta ng Albay, mga nakatulog nga kami sa biyahe. Nagising na nga lang nga kami nung nag-stop over nga yung van dito sa may Atimonan. Ito na nga yung taas ng Zigzag Park or Bituka ng Manok. Bumaba nga kaming lahat dito para naman makapag-stretching sa pagkakaupo nga. Ngayon lang nga kami nakababa dito ni Marinel. Mostly kasi doon talaga kami nag-stop over sa baba. At ang pagkakaalam ko, dinadayo rin to ng mga riders tong park nga na to. Naghanap na nga muna kami ng maiihian nga namin. Then after nga nun, naghanap na rin kami ng makakainan. May nakita nga kami ni Marinel na nagluluto ng lugaw. Yun nga lang hindi pa raw luto kaya umabante kami dito sa may bandang unahan. Nakakita nga kami ng pares at saka yung mga tusok-tusok na pagkain. Niyaya nga ako ni Marinel na magpares. Sabi ko ayoko kasi nauumay nga ako sa pares. Kaya ang kinain ko na nga lang nga yung kwek-kwek at saka fishball. Hindi rin naman naubos ni Marinel yung pares kasi mas bet talaga niya yung lugaw na umuusok talaga at mainit pa. Ang problema nga is hindi pa nga luto yung itlog. Naglakad na nga muna kami dito sa may unahan ng park. Meron nga ditong imahe ni Kristo, so hindi ko alam kung tama yung pagkakatingin ko kasi nga medyo madilim na talaga. Medyo malabo na rin kasi talaga yung paningin ko. Nagpa-picture pa nga dito si Marinel, pati nga ako sabi ko picturean niya na rin ako. Kahit nga madilim, maya-maya nga tinawag nga kami ni Dan kasi nga luto na raw yung lugaw. Kumain din kasi si Mitch. Yun lang din talaga yung inaantay namin na maluto nga yung lugaw para nga bumiyahe na nga ulit kami. Si Marinel nga kahit anong init talaga nung lugaw na ubos niya, pero ako hindi ko naubos. Hindi ko kayang kumain ng ganun talaga kabilis ng mainit. Pagkatapos nga namin kumain lahat, bumiyahe na nga ulit kami. Mga alas diyes pasado nga to ng gabi na. Yun nga, patulog-tulog na nga lang nga din kami ni Marinel sa biyahe. Pagka may bababa nga, saka lang kami nagigising kasi may nag-stop over nga sa Batangas. Ine-expect ko nga alas kwatro pa kami ng madaling araw makakauwi ng Alabang. Pagtingin ko nga sa relo ko, alas dos trenta pa lang, pababa, nga, pababa na nga sila Mitch. So yun nga, andito na nga kami sa Alabang. Kami na nga ni Marinel yung nahuli kasi nga si Marinel sa Kupang pa. Nag-chat na rin nga ako kay Geraldine na nasa Alabang na nga kami ng two thirty. Kaya lang rin talaga ina-assure na magigising nga si Geraldine at saka si Carlos ng ganitong oras.
Hindi ko
Kaya ang nasa isip ko talaga, tatambay na lang ako dun sa may Jollibee sa poblasyon. So yun nga, nakarating na nga ako dito sa may poblasyon at dito nga ako sa seven eleven muna tumambay. Kasi hindi pala twenty-four hours yung Jollibee. Kaya andito na nga muna ako para nga magkape. Hindi rin kasi ako makakauwi ng bahay kasi nga may curfew nga dyan sa may Katarungan at wala pang biyahe ng tricycle. four thirty nga nagising sila Geraldine at dun pa nga lang nga ako nasundo.
So yan na guys, hanggang dito na lang po muna yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!